Ito hindi binabasa ng mga pastor ni Manalo ito. Pero note ninyo, hindi sila kasi tapat sa kanilang sarili, pati sa kanilang mga miyembro. Para manatili lang na si Kristo'y tao, iniiwasan nilang basahin ito. Basahin natin ang one eighteen ng Juan.
Walang taong nakakita kailanman sa Diyos. Ang bugtong na Diyos na nasa sinapupunan ng Ama, siya ang nagpakilala sa Kanya.
Ah, binabasa ba sa inyo yan? Yan ang original na nasa translation sa Greek. Doon sa Greek Bible na ang edad ay isang libo at walundaang taon na ngayon. Theon odeis eoraken popote monogenes theos. O monogenes o monogenes theos. Oon eis ton kolpon to patros ekeinos exegesato. Tatagalugin ko po. Walang taong nakakita kailanman sa Diyos. Ang bugtong na Diyos na nasa sinapupunan ng Ama, siya ang nagpakilala sa Kanya. Galing pala siya sa sinapupunan ng Ama, ipinanganak ng Ama.